Hello everyone! So ayan na makikita nyo, kulay violet yung bulaklak.
Kaya mo, wag mo sasabihin babayaran.
Pero hindi siya pine tree kung tutuusin. Ano siya? Wait lang, tingnan nyo. Super violet. Ang ganda ng pagka-violet ng kanyang color. Naka, ano lang siya, gumapang siya dito sa may pine tree. Tapos ang ganda-ganda, oh. Tumo, oh, violet. Para siyang bulaklak ng Madre Cacao. Pero ano kayang bulaklak yan, no? Ano bulaklak yan sa tingin mo?
Bulaklakin.
Bulaklakin. <laughs> Bulaklakin. Pero ang ganda ng kulay.
Lavender!
Lavender. Pero ano kayang bulaklak yan, everyone?
Lavender!
Pa-comment naman po ng bonggang-bongga dito.
<laughs> Bakit may Facebook ka ba? Ang dami naghahanap sa'yo.
'Di ba? Pa-comment naman everyone kasi gawa ng ano, marami nagtatanong.
Bakit talaga kayo na ano sa mga friendship mo?
Ang dami.
Sa F B?
So sa lahat po ng aking mga followers na naghahanap sa akin, just comment below kung ano po talagang bulaklak nga iyang yang anong iyang bulaklak na yan, 'di ba?
Sama naman yan po.
Thank you so much.